Opisyal nang nanumpa na maglingkod sa kanilang mga tungkulin ang mga bagong miyembro ng Bangsamoro Parliament sa isang oath-taking ceremony na ginanap noong kinse ng Marso sa Maynila. Pinangunahan ni Chief Minister Abdul Rauf Macacua ang nasabing oath-taking bilang bagong interim Chief Minister ng B A R M M. Ang mga itinalagang opisyal ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay binubuo ng pitumpu't pitong miyembro. Mula sa bilang na ito, limampu't walo ang mga reappointed habang labing siyam ang mga bagong appointees. Magsisilbi ang mga bagong mambabatas ng Bangsamoro Parliament sa loob ng pitong buwan upang tiyakin ang tuloy-tuloy na pamamahala bago ang kauna-unahang parliamentary election sa Oktubre. Tiniyak ni Chief Minister Macacua na magpapatuloy ang mga programa ng Bangsamoro Government sa ilalim ng kanyang pamumuno. Hinimok din niya ang mga mambabatas na madaliin ang pagpasa ng Bangsamoro Revenue Code at iba pang mahalagang batas ng Bangsamoro Government. Dumalo rin sa seremonya si Presidential Peace Advisor Secretary Carlito Galvez Junior na nagpaabot ng patuloy na suporta ng Administrasyong Marcos sa Bangsamoro Region. Ayon kay Galvez, umaasa ang kasalukuyang administrasyon na maipagpapatuloy ang mga nasimulan ng B A R M M at ang pananatili ng kapayapaan sa rehiyon. Samantala, muling binigyang diin ni Speaker Pangalian Balindong ang pangako ng Bangsamoro Parliament para sa epektibong pamamahala sa panahon ng transition. Sinabi nito na layunin nilang tapusin ang kanilang termino ng may lakas at pagsusumikap at tiyakin na magkakaroon ng gobyerno na may matatag na pundasyon ng kaunlaran at pangmatagalang kapayapaan.